Empleyadong na-promote, sinubukang lasunin ng naiinggit na katrabaho. Iba nga naman talaga ang nagagawa ng inggit sa isang tao at maaari pa itong magtulak na gumawa ng hindi maganda. Pero ang isa sanang masayang promotion sa isang kumpanya sa Brazil, muntik pang mauwi sa pagkamatay ng promoted employee dahil sa inggit ng kanyang co-worker. Kung anong buong kwento, eto. Sa isang C C T V footage na nakuhanan sa isang textile factory sa munisipalidad ng Abadia de Goiás sa Brazil, makikita ang trenta'y otso anyos na female employee na merong inihalong kemikal sa water bottle ng kanyang katrabaho. Nang inumin ito ng may-ari ng water bottle na isa palang newly promoted employee, agad nitong napansin na merong kakaiba sa ininom niyang tubig dahil nakaramdam ito ng init sa kanyang lalamunan. Ayon sa local police, February fourteen nang inanunsyo ng kanilang boss na promoted na pala ang biktima na labis namang ikinagalit ng sospek. Bukod pa riyan, pumasok din daw ang sospek sa isang eksklusibong management area sa kumpanya at doon marahil nakuha ang ginamit nitong kemikal. Ang mismong biktima pa ang tumawag ng rescue para sa kanyang sarili at agad naman itong naisugod sa ospital at nailigtas mula sa posibleng pagkalason. Samantala, nahaharap ngayon ang sospek sa kasong attempted murder at maaring makulong sa loob ng anim hanggang dalawampung taon. Sa mga nag-aantay ng promotion, konting hintay lang po at darating din ang para sa'yo. Pero habang wala pa ito, mas pag-igihan na lang ang pagtatrabaho at huwag pagdiskitahan ang mga napopromote na kapwa empleyado. Ikaw, hanggang saan aabot ang kaya mong gawin para ma-promote sa trabaho? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.